Good morning po, Senator. Happy holidays. Senator, I think about two years ago yata, around this time, nag-interview po tayo kasi anniversary po ng Himala, parang after so many years. And ngayon po actually, it's going to be one of the entries uh, sa M M F F. Na-consult po ba kayo dito? Kasi of course, kayo po ang nag-produce po talaga ng Himala. The movie is, yeah, an entry to M M F F po.
Ah, okay. Yes, uh, syempre I love musicals. Talaga naman na gusto-gusto natin ang Broadway. At ah, parang nakakatuwa naman, nakakataba ng puso na walang kamatayan ang kwento ng Himala. Talaga naman na lumabas na ito, ginanap na ito bilang teatro, di ba? Naging ah, play na siya. Ngayon naman musical sa sine. Kaya I'm looking forward to seeing it and I hope it does well.
Opo, na, nakakatuwa po yung interview before kasi nakwento niyo po yung lahat ng mga muntik-muntik hindi mangyari dahil kay Ate Guy.
O, tama.
Ah, opo, para lang po siguro maaliw, just for aliw lang po ng mga kasama natin kasi nakwento niyo, ano po ba yung mga moments kung bakit ah, na muntik-muntik hindi matuloy yung ah, Himala?
Ay, marami talagang uh, kwento. Unang-una, ah, walang may gusto ng kwento kundi ako.
Po.
Sabi nila, walang benta yan. Sino naman ang ah, manonood ng sine tungkol sa kulto? Na ang sasabihin sa bandang huli, ibibigo lahat ng tao, hindi siya happy ending kasi walang himala. Ano ba yun? So walang may gusto, ako lang may gusto kasi ako yung religion major. Gusto ko talaga yung mga kwentong ganyan. At uh, tuwang-tuwa ako sa pagkasulat kasi para sa akin, Pilipinong-Pilipino ang dating eh. Tayo ay parating uh, nangangarap na magkakaroon ng himala at magbabagong buhay ang lahat. Parati tayong may pag-asa. Parang Pinoy na Pinoy kahit kahibangan na. Eh, yun, bentang-benta ako sa sa pelikula. Doon sa script pa lang, eh, script contest yun eh.
Ah, kay Ricky Lee.
Yes, uh, actually, tatlo o apat na national artist ang naggaling dyan. Nora Aunor, di ba? Talaga naman si Ishma, tapos si Ricky Lee. So, tatlo. Ang sabi nga sa akin, may isa pa eh, nakalimutan.
Si Bernal ba ito? Bernal ba yun?
Ay, hindi. Iba pa naman yon, ibang sine yon.
Ay, hindi, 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 hindi. Hindi, iba yun.
Pero yung sa Himala, unang ganon. Tapos, ah, ang tanging makakaganap lamang ng Elsa ay walang iba kundi si Nora Aunor. Ang problema si Ate Guy ay ah, talagang ah, magulong-magulo ang buhay niya, pati yung kontrata niya magulo. Kasi nakatali siya sa isang ah, studio, yung pala, ibang himpilan naman ito, tapos ayaw siya bigyan ng ah, laya para gumawa ng ibang sine kasi ilang beses nang uh, nagkahablahan, basta magulo. Sa bandang huli, ah, ah, isa pang problema kasi ah, nung time na yon, dahil nga sa kaguluhan ng buhay at ng kontrata niya, hindi nasipot si Ate Guy sa mga schedule. Takot na takot ako, paano ba yan? Mamaya hindi tayo siputan, eh may budget tayo, tapos project ng gobyerno, papapahiya tayo nito. Sabi ni, ah, ang, um, at that, at that time, si Armida Siguion-Reyna ang, ah, nag-suggest, ano kaya ikulong natin? Sabi ko, pambira ka naman, anong klaseng kulong yan? Eh, sabi niya, i-shooting kaya natin sa malayong lugar. Sabi ko, ano, saan? Sa Ilocos. Ayun, sabi ko, siguro di na makakatakas, makakatakas doon, kaya layo-layo. Higit sa lahat, wala naman siyang pupuntahan. Ayun, tama nga, at nagpirmahan kami, page by page pa yung shooting schedule, pati yung lugar, lahat sa Paoay, Ilocos Norte, na kung, ah, pupuntahan mo noong time na yon, eh wala naman nandun, eh wala talaga, kundi yung malaking lawa at, ah, yung mga bulubundukin ng buhangin. Yun lang yun. So ngayon, ah, napunta na at, ah, yun, doon na nga ginawa yung shooting. Nakakatuwa nga dahil, ah, on time siya, labis nga on time, eh, wala pang alas otso, nag-almusal na, ready to roll na eh. Nakakatuwa nga siya noon eh. At, ah, yun nga, minsan, ah, tuloy-tuloy na yung mga eksena, minsan nagka-problema pagkat, ah, ah, umuwi siya sa wakas, na uwi sa Maynila at, ah, naaksidente sa kalayuan ng lugar, nakatulog siguro, nakaidlip yung driver, madalas nangyayari sa amin yan sa haba ng, ah, biyahe, na aksidente, na aksidente pa nga si Ate Guy doon. Kaya sabi ko, paano ba ito? Ah, pero sabi niya, talagang trooper na trooper. Sabi niya, hindi, shooting, kaya pa yan, kaya pa yan. Pinagpilitan niya kahit, ah, masakit yung braso niya. At, ah, maraming kaguluhan noon eh, may, may mga scarf, may mga costume na nawawala. Yung mga scarf na napaka-importante para kay Elsa, biglang kinuha na lamang yung, ah, suot ng, ah, isang costume wardrobe. Pagkatapos noon, ah, ang laki-laki na ng budget, lumulobo na ng lumulobo. Binabantayan ko, nag-aaway na kami ni Charo Santos. Siya kasi yung line producer. Eh sabi ko, hindi po pwede yan. Andyan lang talaga yung budget, over-over na tayo. Mahal-mahal na niyan. Eh, eto nga, ah, siniba, sinabihan ko talaga si Ishma. Sabi ko, ah, take one, yung huling eksena, take one, wala nang pera talaga, bahala ka kung paano mo gagawin yan. Sabi niya, ang hirap-hirap ng eksena, nasa tuktok ng buhangin, magtatumbling yung matatanda. Ay, bahala ka sa buhay mo, basta gawan mo ng paraan yan. So, take one talaga yung, ah, huling eksena na libo-libo ang extra. Yung buong Paoay yata ang lumabas doon.
Mm, Kaya nga po, alam niyo talaga yung struggles din ng industriya sa pagpo-produce dahil yourself, ah, naging producer po, pa, po talaga kayo, mama, no? Pero ngayon po, may sinulong po yata yung um, Palasyo. Ang pangalan po yung Sinigang. Ah, have you heard about it po? And how, what do you think of the program?
Sinigang po. Samahan po to ng mga producers.
Sinigang, opo.
Opo.
Parang nabalitaan ko lang at ah, hindi pa ako updated. Oo. I think yung si First Lady tinitipon-tipon yata yung mga entertainment industry.
Yes po. Mga producers po.
Oo, parang narinig ko lang eh.
Yeah.
Hindi ko, hindi ko alam. Yung mga producer ba?
Parang sinigang.
Sine, uh, S I N E, Gang.
Sinigang. Oo. Okay. Um,
Yeah.
hindi, si Ate V, gumanap sa akin.
Oo, siya yung bago.
Nakakatawa nga eh, doon sa Iginuhit ng Tadhana, yung dalawang ah, sine tungkol sa ama ko, Pinagbuklod ng Langit.
Nagbuklod po.
At yun ang dinirect naman ni Eddie Garcia, yung ikalawang sine. Yung unang sine, kasi sina Doc Perez ang namahala. Yung ikalawang sine, ah, yung tatay ko, parating busy noon. Eh sabi ni Eddie Garcia, "Sir, kailangan ko kayong interviewin." Eh, ayaw na ayaw ng tatay ko. Sabi niya, "Ay naku, tsaka na yan. Ano bang klaseng sine yan?" At ah, sabi niya, tapos na. Ginawa na yung unang sine, tapos na yon. Eh sabi ni Eddie Garcia, hindi pa, hindi pa tapos. Eh kasi naging pangulo ka lang doon eh. Ano ba nangyari pagkatapos noon? And ah, finally, pinaliwanag ni Eddie Garcia, "Sir, kailangan ko yung pagiging sundalo. Sundalo po ako." Nung sinabi ni Eddie Garcia na nanilbihan siya sa ating sandatahan lakas, abay nag-iba na yung tatay ko. At sabi, "Ah, ganun ba? Ah, anong ginawa mo?" At di nagkwentuhan na yung dalawang matandang sundalo. At ah, nung bandang huli, oras-oras na sila nagkikwentuhan at nagbibidahan. Doon na nabuo yung ikalawang pelikula na si Ate V na naman <laughs> at si Manoy.
It's a, yeah. Sa, yung uninvited daw po, tinutukoy ni ni Wilson. In-expect niyo raw po ba na magiging bongga sa box office?
Wala, hindi na ako masyadong updated. Alam ko na may pelikula sila, pero hindi na ako magaling manghula eh. Dati talagang ah, kaya ko i-predict yan eh, pero hindi na ako masyadong updated sa mga takilya.
Yeah.
At saka magulo kasi ang distribution ngayon, hindi na katulad dati, di po ba? Hindi naman theatrical lahat ang inaasahan. Meron pang iba't ibang palabas, may mga streaming, may mga pay-per-view, may cable, may benta sa T V. Kaya kung alin ang kikita ng malakas, sa teatro lang yon. Hindi natin malaman, napakadami ng payment platform, napakadaming screening platform, iba-iba na kasi eh. Kaya ah, kung matyaga ka at marunong ka, yan ang talagang hamon sa pelikula ngayon. Sa palagay ko, apakadali mag-produce ngayon. Sa totoo lang. Pati yung mga kabagetsa, nagpo-produce ng kung ano-anong horror movie, nagsasubmit nga sila sa akin na ginagawa lamang sa cellphone. Eh napakaganda ng iba. Sa totoo lang, gumagawa rin kami ni Daryl uh, Yap ng ibang pan-TikTok. Eh gamit lang namin cellphone, akala nila Eh talagang bonggang-bongga yung ah, budget at may production. Pero sa totoo lang, cellphone <laughs> lang yun. Kaya natatawa nga kami. Eh maraming bata, mas magaling pa. Kaya para sa akin, mas madali na mag-produce ngayon. Ang tanong, paano i-distribute at paano kikita? Yun ang malupit. Ay, yeah, tama.
Yan, oo, kasi sabi ko, um, naikwento ni Senator Imee Marcos nga about Vilma Santos, yung uniforme niya ang ginamit mismo ni Vilma Santos dun sa movie, di ba?
Oo, tama. Yes, eh, dahil nag-shooting nga na, dahil nag-shooting nga si eh, sina Ate V, nag-shooting sila sa Malacañang. Tapos yun, ah, kunyari bagong galing kami sa eskwelahan, nagdatingan na kami. Ayun, sabi niya, ano ba uniform? Sabi ko, pahiram ko na lang sa'yo. Nagkasya naman. Although talagang napaka-petite niya talaga, miski noon, she's so petite at ah, mukhang bagets. So, yun. Pati yung libro ko, kinuha niya eh. Sabi niya, alin ba yung libro mo dyan? Eh, matalino yun eh, talagang palabasa. Ayan, ah, yan ba? Oh, sige, sige, kung paborito mo, eh, paborito ko rin yung mga binabasa na mga Little Women, yung mga babasahin ng mga bagets.
Yeah.
Sabi niya, oh sige, yan ang hawak-hawak kong libro.
Yeah, it's so nice.